Lang talaga, mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon.
Sa mga kwento ng kapangyarihan at pera sa Pilipinas, may ilang mga pangalan na paulit-ulit na lumilitaw. Pero kahit gaano kalalim ang imbestigasyon, ay palaging may mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Mga koneksyon na hindi tuluyang napatitibay at mga taong sa kabila ng ingay ng kontrobersya ay nananatili pa ring malaya. Isa sa mga pangalan na yan ay si Charlie Atong Ang. Marami ang nakakakilala sa kanya bilang Gambling Lord. Pero sa likod ng titulong yon, mas maraming kwento ang nakakabit. Kwento ng koneksyon, kwento ng pagkawala, at kwento ng kapangyarihang tila hindi kayang galawin ng batas. Ngayon balikan natin ang mga pangyayari. Isang masinsinang pagsilip sa kwento ng isang taong matagal nang nasa gitna ng mga pinakamalalaking kontrobersya sa bansa, pero hanggang ngayon, hindi matinag. Sa mata ng marami, si Atong Ang ay isa lang negosyante. Pero sa mga ulat, testimonya at mga dokumento ng kasaysayan, makikita mo na malawak ang naging papel niya hindi lang sa mundo ng sugal, kundi maging sa loob ng gobyerno. Hindi opisyal pero parang nasa loob. Hindi artista pero palaging laman ng balita. Ang tanong, paano siya napunta sa ganitong posisyon? At bakit sa kabila ng dami ng akusasyon, hindi siya kailanman naparusahan? Taong 2007, isang kasong yumanig sa buong bansa ang umusad sa korte. Ang plunder case laban kay dating Pangulong Joseph Estrada. Isa ito sa pinakamalaking kasong politikal sa kasaysayan ng Pilipinas. Usapin ng bilyong pisong kickbacks, katiwalian at underground gambling. At sa listahan ng mga taong sangkot, lumutang ang pangalan ni Charlie Atong Ang. Ayon sa mga dokumento, si Ang di umano ang naging middleman, ang tulay ng pera mula sa ilegal na jueteng patungo sa kamay ng mga nasa kapangyarihan. Pero ang mas nakakagulat, imbes na maisama sa mga nahabla, naging state witness si Atong. Sa halip na humarap sa hatol, siya pa ang ginawang testigo ng Estado. Habang ang ilan ay nakulong, si Ang ay nanatiling malaya at mula rito, nagsimulang mabuo ang imahe niya. Isang taong tila may proteksyon. Isang karakter na kahit nasasangkot sa malalaking isyu, hindi matinag, pero hindi doon natapos ang kontrobersya. Taong 2000, pinatakbo ni Atong Ang ang Bingo 2 Ball Project, isang game na isinailalim sa PAGCOR. Ayon sa mga ulat, malaki ang kinita ng proyekto pero may iisang tanong, bakit ito pinayagang mag-operate ng walang maayos na proseso? Walang public bidding, walang transparency, Pero itinuloy at dito na muling lumutang ang mga pangalan ng ilang kilalang personalidad, kasama na si dating Pangulong Estrada at si Senator Panfilo Ping Lacson na umano'y may kaalaman sa operasyon. Ayon sa ilang ulat, dito raw nagsimula ang lamat sa relasyon nina Estrada at Luis Chavit Singson, ang dating gobernador ng Ilocos Sur at kilalang Jueteng Lord, dahil di umano sa pagbibigay pabor ni Estrada kay Atong, nawala ng tiwala si Chavit. Sa puntong ito, hindi na lang basta sugal ang pinapasok ni Ang. Nakapasok na rin siya sa mga silid kung saan binubuo ang mga desisyon ng gobyerno. At dito nagsimulang matawag si Atong na hindi na lang negosyante, kundi kingmaker, isang taong may kakayahang magpanalo o magpabagsak ng tao sa kapangyarihan. Taong 2022, isang serye ng pagkawala ang gumimbal sa buong bansa. Sunod-sunod ang balita tungkol sa mga lalaking sangkot sa sabong. Karamihan sa kanila'y mga tatay, may hanap buhay, may pamilya, pero biglang nawala. Parang nilamon ng lupa, walang iniwang bakas, walang testigo, walang malinaw na motibo. Ang iisang bagay na nag-uugnay sa kanila? Lahat sila ay huling namataang buhay sa mga e-sabong arena na konektado umano sa negosyo ni Atong Ang. Dahil sa dami ng kasong ito, umabot na ang investigasyon sa Senado. Sa harap ng mga mambabatas at media, humarap si Atong Ang, tahimik, kumpiyanse, maayos ang sagot. Mariin niyang itinanggi ang anumang koneksyon sa pagkawala ng mga sabungero. Aniya, isa lamang siyang negosyante, legal ang operasyon, transparent, walang karahasan. Negosyo lang, sabi niya. Pero para sa mga pamilya ng mga nawawala, kulang ang mga paliwanag. At para sa mga taong matagal nang sumusubaybay sa kalakaran ng e-sabong, hindi ganoon kasimple ang kwento. Kung negosyo lang ito, bakit may mga taong nawawala? Taong 2025, isang pangalan ang biglaang sumabog sa media. Julie Totoy Patidongan, dating security chief ni Atong Ang, hindi basta chismoso, hindi outsider. Isa siyang taong nasa loob mismo ng operasyon at sa isang malawakang press conference, isinapubliko ni Totoy ang kanyang salaysay. Ayon sa kanya, si Atong Ang daw ang nasa likod ng malawakang pagdukot at pagpatay sa mahigit 100 sabungero mula 2021 hanggang 2022. Hindi raw ito random, hindi rin hiwa-hiwalay na kaso, isa raw itong malaking sistema, planado, organisado at may proteksyon. Sinabi rin ni Totoy na may ilang tiwaling pulis na tumatanggap umano ng hanggang 2.6 milyon kada buwan, kapalit ng pananahimik. Dagdag pa niya, may direktang koordinasyon sa itaas, may cover-up, at may mga utos daw na nanggagaling mismo sa mga taong makapangyarihan. Hindi na raw ito simpleng negosyo. Isa na raw itong operasyon ng pananakot, pananahimik, at paminsan-minsang pagwawalis ng mga taong hadlang sa sistema.
Matapos ang mga rebelasyon, naglabas ng kumpirmasyon ang Department of Justice at Philippine National Police, kabilang si Charlie Atong Ang sa mga opisyal na tinitingnang pangunahing suspek sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa parehong ulat, lumitaw rin ang pangalan ni Gretchen Barretto, isang kilalang aktres na umano'y konektado rin sa e-sabong operation kung saan huling namataan ang ilang biktima. At sa ganitong kalaking kontrobersya, normal na inaasahan ng publiko ang warrant of arrest, preventive detention o kahit man lang press briefing mula sa mga autoridad. Pero sa kasong ito, walang ganoon, walang inaresto, walang detalyadong aksyon, walang opisyal na kasong isinampa, tahimik, parang inilibing ang issue. Hanggang noong Hulyo 3, 2025, biglang muling lumutang si Atong Ang sa publiko. Pero sa paraang hindi inaasahan, nagsampa siya ng 5 kasong kriminal laban kina Julie Totoy Patidongan at Alan Brown Bantils, parehong dating tauhan niya. Kabilang sa mga kasong isinampa ay ang grave threats, coercion at slander. Ayon sa reklamo, siya raw ay tinangka nilang kikilan ng 300 milyon at pinalaan pa raw siya na may mangyayaring masama sa kanya at sa kanyang anak kung hindi siya magbabayad. Para kay Atong, ang lahat ng testimonya laban sa kanya ay bahagi lamang ng isang scripted blackmail operation, isang plano para sirain ang kanyang pangalan at negosyo. At sa mata ng publiko, lalo lang tumibay ang imahe ng isang taong kahit ilang beses nang nasasangkot sa mga kontrobersya ay hindi basta-basta natitinag. Sa dami ng testimonya, sa bigat ng mga paratang, sa ingay ng media coverage, bakit nga ba hanggang ngayon nananatiling malaya si Atong Ang? May ilan ang naniniwala, isa lang siyang biktima ng paninira. Pero para sa iba, siya ang mismong mukha ng isang sistemang kayang baluktutin ang batas gamit ang koneksyon at pera. At sa panahong ang katotohanan ay kayang baligtarin at ang katarungan ay tila naaantala, hindi sapat ang pananahimik. Kaya ngayon ikaw, ano sa tingin mo ang tunay na nangyayari sa likod ng katahimikan ni Atong Ang? Isa lang ba siyang negosyanteng pinagbubuntunan ng sisi? O siya nga ba ang taong kay tagal nang nilalampasan ng batas? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section.